Yung palang pigar-pigar, ganito pala yun. Sabaw lang. Hello mga boss, nandito tayo ngayon sa San Carlos, Pangasinan dahil nag-store visit tayo sa Gille Helmet. Yung may tindang Gille Helmet doon sa bagong bukas, Kranos sa may San Carlos, Pangasinan. Dito din yon, pero ibig sabihin doon sa lugar na yon. So, dahil nandito tayo sa Pangasinan, titikman natin yung pagkain dito na hindi ko pa natitikman. Walang iba yun, kundi yung tinatawag na pigar-pigar. So, ayan, the original Oson. Dito tayo nakatagpo, mas malapit. Tara, tikman natin, samahan niyo ko, let's go. So, ayan nga mga boss, yung sinasabi ko kanina, ngayon lang ako nakatikim ng, makakatikim ng pigar-pigar. So, yung palang pigar-pigar, ganito pala yun. Sabaw lang. Tapos ang kalabaw. Ano ba yung pigar-pigar?
Kalabaw at repolyo. May ginisa.
Kalabaw at repolyo? Bakit sabaw lang to? Ito na ba yun?
Ewan ko.
Ito na ba yun?
Ewan ko. Yata.
Hindi, baka meron pa. Antayin natin.
Oo, sige.
So, ayan na, dumating na yung original na pigar-pigar. Yan pala yung tinatawag. As in, first time ako ngayon lang nakakita niyan at ngayon ko lang matitikman. Kaya tinatanong ko, akala ko yung sabaw kanina, yun na yung sabaw ng pigar-pigar. Wala naman palang sabaw. Nasa deck, tama pala sinasabi mo.
Mm.
<laughs> Kalabaw at repolyo.
Oo, di ba?
So si Lara, first time kumain?
No, pang third, fourth time. Favorite kita sa Pangasinan.
Mm.
Parang ayaw naman ni Maria. Ayaw tumingin, ayaw magpapala. <laughs> Ayaw magpapala sa pagsandok ko. Ang laki ng sandok ko. So, first, oh, first bite ka na muna.
First bite.
Hmm.
First bite. Hindi ko to first time, Boss Vic, ah.
Oo nga, no? Pero dito yung lasa sa kanila.
Mm.
The original Uson, di ba?
Mm.
Ano?
Original nga yung lasa.
So ako naman, first time. Kailangan lagyan natin ng konting sabaw. Repolyo, may kasama repolyo.
Ikaw muna sa loob eh.
Plain muna, plain. Plain muna.
With gulay.
Plain. With gulay talaga, may sibuyas.
Kumusta?
Parang beef salpikaw, nakalabaw.
Ah, pwede, pwede.
Hindi.
Pa pa parang ganun.
Ma-garlic yun eh.
Oh, mag-garlic.
Kasi walang sabaw eh. Pero, isa pa.
Yung lasa.
Kasi yung recommend ng crew, lalagyan ng ano, lalagyan ng
Toyo.
toyo. Kaysa kombinasyon ng patis.
Magkano tingin doon isang ganun?
Mm, mas masarap nga.
five ninety. five ninety.
Lasang-lasa mo yung mix ng kalabaw at
Kasi,
Ah.
saka yung toyo.
by kilo ang bili.
Sabi, nakatikim na naman tayo ng panibagong putahe, lalo na dito sa Pangasinan. Alright?